Isang bagong daan ang binubuo sa gitna ng kabundukan, ito ay ang Doña Remedios Trinidad o D R T Dingalan Bypass Road na layuning paikliin ang biyahe at pag-ugnayin ang mga lalawigan ng Bulacan, Nueva Ecija at Aurora. Sinimulan ang proyekto noong Enero twenty twenty-four at batay sa pinakahuling datos ng Department of Public Works and Highways o D P W H Region three noong Oktubre ng nakaraang taon, nasa twenty-two point six four percent na ang natatapos sa bahagi ng D R T sa Bulacan. Sabay na ginagawa ang magkabilang dulo ng bypass road mula sa bayan ng D R T at mula sa Dingalan, Aurora. Ayon sa D P W H Region three, may kabuuang haba na sixty-seven point nine three kilometers ang proyekto na magmumula sa D R T Bulacan, dadaan sa bundok ng Sierra Madre, tatawid sa General Tinio Nueva Ecija at magtatapos sa Dingalan, Aurora. Kapag natapos ang proyekto, inaasahang bababa mula sa three hundred kilometers kung sa D R T Highway dadaan, tungo sa sixty-eight kilometers ang biyahe sa pagitan ng Bulacan at Aurora. Base sa pagtataya ng D P W H, unti-unting mabubuksan sa publiko ang ilang bahagi ng daan sa D R T na nineteen point two seven kilometers at sa Dingalan na ten point two zero kilometers sa taong twenty twenty-eight. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.